Hello, good morning mga karakhounds and hello world. Ayan, update. Ito po ang ating topic ngayon. May diamond ba sa Pilipinas o wala? Ayan po. Kasi marami po ako nakikita mga YouTubers na ang itinatopic nila is tungkol sa diamond. At ang diamond daw ay may matatagpuan sa Pilipinas. Ooh. Hindi yun totoo mga karakhounds. Wala pong diamond o naturally mine diamond sa Pilipinas. Wala po. Kung meron man, eh, yun yung mga ano na, yung mga process na galing sa ibang bansa na siguro ay nahulog sa may-ari at nabaon sa lupa sa katagalan ng panahon, mga ganon. Hindi totoo na may diamond po, yung may mga carbonado black diamond pang sinasabi. Kung diamond yan, sige po, masuhin nyo. Yan. Pag yan po ay nadurog sa maso, ibig sabihin, hindi yan diamond. Kasi ang diamond, pag po pinukpok ng maso o minaso, hindi siya nadudurog. Bumabaon siya sa bakal. Ganyan po katigas ang diamond, mga karakhounds. Sa sobrang tigas niya, kaya niya sugatan yung bakal. Yan. O kaya naman, kung may nakita kayong mga black na stone, maaaring basalt yan, maaaring iron ore, or yun nga, yung basalt. Kasi yung basalt, may halong bakal po yan, mga karakhounds. Hindi ko mo dumikit sa magnet, meteorite din. Ang dami kasing ano, mga YouTubers na yan ang kanilang topic. Yung parang lalo nilang inililigaw yung mga tao sa mga kwento nila, pang ano lang, yung pampadami ng views. Yan, yung mga ganyan. Nalulungkot ako kasi may mga naniniwala sa mga ganong kabulaanan na mga topic. Yan. Ako po eh, hindi ako naniniwala na may diamond sa Pilipinas dahil mahilig akong mag-research. Yan. Kailangan kasi mahilig ka mag-research eh. Yung mga pag-aaral ng mga experts, mga eksperto. Yan. Tulad sa mga Mines and Geosciences, yan, ganyan. Siyempre may mga nakatalayan kung ano-ano nga lang bang bato ang matatagpuan sa Pilipinas. Yan.
Sa National Museum, may mga article sila sa Google kung ano-ano nga bang klase ng mga minerals na matatagpuan sa Pilipinas. Yan. At saka masyado pang bata ang ating bansa para magkaroon ng diamond. Yan. Ang diamond po kasi, billion years ang edad nila. Kasing tanda ng Earth. Yan. Eh, ang Pilipinas eh, 50 million years lang. Oh. 'Di ba? 50 million years mula nung siya ay umibabaw sa ilalim ng karagatan. Yan. Sobra pang bata ng Pilipinas eh. Yan. At yung mga nagkakalat ng mga maling impormasyon, maawa naman kayo sa mga kababayan natin. Huwag kayong magkalat ng maling impormasyon, ha? Para lang sa content. May mga nagpi-PM sa akin, may mga nagme-message, "Sir, diamond ba to? Sir, carbonado black diamond ba to?" Natatawa lang ako at naawa eh. Hindi ko na lang sinasagot. Eh kasi pag sinabi kong hindi po, basalt lang po yan, maaaring iron ore, eh nagagalit pa ho sa akin. Di ba? Kaya ang ginagawa ko, pagka ganun ang itatanong, eh hindi ko nare-replyan. Di baling sabihin nilang, ay ano pala to, suplado pala to, ganyan-ganyan. O, di ba? Mas okay na yung ganun kaysa magalit, di ba? <laughs> Di ba? Nako, Diyos ko. Hindi ko mo may makita tayong translucent na bato, eh diamond na. Ba? May mga translucent kasi na crystals na hawig ng diamond. Yung kulay at yung clarity. Pero sa tigas at sa physical na anyo, magkaiba sila. Di ba? Grabe yung mga ano eh. Napakarami ko nakikita sa YouTube eh. Mga carbonado black diamond, mga ganyan. Super deep diamond blue. May pa ganun pang pamagat eh. Yung mga pang ano lang, pang uto lang sa mga viewers. <laughs> Ganun. Dapat kasi nagtatanong tayo eh. Maaari ka naman magtanong, libre lang magtanong. Hanap ka ng mga geologist. Oh, di ba? Magtanong ka lang ng ganun. Sa mga experts tayo maniwala, wag dun sa haka-haka. Eh kasi napakarami pong ano eh, instances na, "Sir David, nakita ko yung YouTube mo. Yan, baka sakaling ma-identify mo to. Black siya na ano, matigas. Matigas daw." Malamang matigas yan, eh, ang gagamitin mo, kutsilyo, panghasa, eh, pang ano, ikakayod mo yung kutsilyo sa surface ng bato. Eh, mas matigas yung bato kaysa sa bakal.
Ba? Oh, ilan lang ang hardness ng iron sa bato? Ay, naku. Gamitan niyo yan ng ano, yung bala ng ano, yung bala ng tile grinder. Yung ganito, oh. Yan. Ikabit nyo sa hand grinder at saka nyo sugatan yung sinasabi nyo black diamond na yan o whatsoever. Yan. Pag nasugatan ito, ibig sabihin, hindi siya diamond. At saka talagang wala naman talagang diamond dito sa Pilipinas. Bakit nyo pinagpipilitan na may diamond? Oh my God. Ba? Napagtatawanan lang tayo ng mga foreigners eh. Kasi nagkakalat kayo ng mga maling info. Nagtuturo kayo na ganito, ganyan, may diamond sa Pilipinas, ganito, ganyan, may precious stone dito. Nakakita lang ng kulay blue, sapphire na. Ba? Diyos ko Lord. Ano-ano nga bang mga gemstone at crystals ang matatagpuan sa Pilipinas? Marami ho tayong mga semi-precious stones. Mga ganyan. Meron tayong chalcedonies, katulad nito. May jaspers. Ang jasper po, napakaraming ano niyan, napakaraming varieties na iba-iba talaga yung itsura nila, pero jasper pa rin sila. Yan. May pinakamaraming varieties kasi ang jasper. Libo ang varieties nila. Ang chalcedony naman, ang mga naitala na sa Pilipinas na kulay nito ay puti, may mangilang-ilang green, blue, may green, may pink, may purple, light purple, may dilaw, may mga iron stain, ganyan. Meron din tayong mga quartz, mga cluster, mga quartz cluster sa may bandang Mindanao. May mga amethyst din tayo. Yun nga lang, ang amethyst ng Pilipinas hindi ganun ka good quality. Yan. Kaya yung amethyst natin, pang ano lang, pang for keepings lang, ganyan. Hindi siya pang alahas, yan. So, meron pa rin po tayong mga moss agates, ganyan, agate. Yung may garnet din. Ang garnet sa Pilipinas, isang green at saka isang black. Black garnet po. Yan. Meron din tayong peridot, diba? May malachite, azurite, may jade, diba? May serpentine. Maraming klase. Kaya doon na lang tayo sa semi-precious stone kasi sigurado at subok nating meron talaga. Yun nga lang, ang presyo nitong mga to, hindi ganun kamahalan. Kakamahal. Diba?
Ay, meron ako nakita sa YouTube eh. Kasi ako kasi nagsasaliksik talaga ako. At tumitingin-tingin ako. Nakakita ng ganitong itsura eh. Oo, diamond to, ang yaman ko na. Oh. Ba? Ang maipapayo ko lang sa'yo, Utoy, masuhin mo. Pag nadurog yan, oh, hindi siya diamond. Di ba? Oh, humanap kayo ng ibang mga YouTubers na talagang legit na diamond miner sa Amerika or sa ibang bansa. O, tingnan nyo, hanapin nyo yung mga YouTube nila. May mga instances doon na ano eh, ipapatong nila doon sa mga solid na bakal yung diamond tsaka nila mamasuhin. Hindi nadudurog, eh, tumatalsik lang. Oh, nasusugatan yung maso, bumabaon doon sa ano, anvil ba tawag doon? Yung ginagamit ng mga panday, yung parang kanilang pukpukan ng bakal. Bumabaon lang doon yung diamond eh. Diba? O, nakakita ng ano, ng purple, deep purple diamond daw yan. Oh my God. <laughs> Diyos ko Lord. Mahabagin. Oh my God, di ba? Mapapa oh my God na lang tayo doon sa mga may alam talaga kung paano kumilatis at kung paano tumingin, di ba? Kasi sa totoo lang ho, sa tingin ko, mas marami yung walang alam kaysa doon sa may alam eh. Diba? Mas marami yung nagdudunong-dunungan na, oh, may diamond dito, ganito, ganyan, yan. Tapos ngayon, gagawin nila, ikakalat nila sa YouTube na, oh, may diamond sa Pilipinas, may black diamond, may carbonado black diamond. Oh no. Oh no. Pinagtatawanan tayo ng mga ano, foreigners. Nakakahiya. Ako yung nahihiya eh pag nanonood ako ng mga vlogs na nagtuturo na may diamond teka sa Pilipinas. Parang ako yung nanliliit dun sa mga nahihiya ako para sa kanila sa in behalf. <laughs> Di ba? Ang gara eh. So, yun lang po ang aking saloobin. Yan. Kasi kagabi nag-aano ako kasi may nag-chat sa akin na nagpapa-ID, hindi ko na lang ho babanggitin yung pangalan. At ang sinend niya sa akin ay puro black na bato Na ang sabi ho ay ubod ng tigas, na ginuhitan daw niya ng kutsilyo ay hindi nasugatan, mas pumurol pa ika yung kutsilyo kaysa dun sa ano. Siyempre ho, pupurol yung kutsilyo kasi malambot siya kaysa sa bato. Yan ho ang pinakamagandang explanation kung bakit ho pumurol yung kampet at hindi nasugatan yung bato. Yan. Re-replyan ko sana eh, kaso nga lang parang medyo nag-alangan ako ba kasi sabihin nagmamarunong tayo ba. Madalas ho kasing mangyari yan. May kukontak ho sa akin, magtatanong, parang hindi sila ready sa kung ano man yung sasabihin na nakakaalam. Parang pag sinabi yung totoo, nagagalit. Diba? So ano pa bang gagawin ko? Yan, nagbibigay na lang tayo ng libreng totoong impormasyon tungkol sa mga bato. Magagalit pa sila sa akin. 'Di ba? Nako. Eh, kung ano nga lang, kung madamot siguro akong tao, hindi ho talaga ako magsishare ng nalalaman eh. Kasi ano eh, magtuturo ako ng processing, 'di ba? Dadami ho tayo, 'di ba? Kung business ang aking nasa isip at hindi yung pagtulong sa kapwa, eh malamang hindi ko i-share. Kasi isipin ko kompetensya eh, 'di ba? Kaya lang eh, hindi tayo ganun. Hindi ako madamot. Yan. So, nasa inyo na po kung gusto nyong paniwalaan yung sinabi ko o hindi. Kasi ako ho kasi nakabase ako sa mga articles ng mga geologist at ng mga eksperto. Yan. Hindi po ako naniniwala sa haka-haka lang, sa sabi-sabi, ni daw, ni ganun, na meron daw. Hindi ako naniniwala sa ganyan eh. Pasensya na ha, doon sa mga future, sa future na magpe-message sa akin tungkol sa mga black diamond na yan, wag na po, please lang. Kasi hindi ako naniniwala may <laughs> diamond sa Pilipinas. <laughs> Oh my God. Oh my gods. Hindi ho tayo nagyayabang, nagsasabi lang tayo ng totoo. Yan. Mahirap kasing tumanggap ng katotohanan eh. Diba? Yun nga lang, siyempre dapat ano, tulad niyan, no, di ba may mga nagpo-post ng mga videos, nag-ano sila, nag-hunting sila ng mga black carbonado diamonds daw. Yung mga foreigners do sa comment section, Natatawa ako kasi natatawa ako na naaawa doon sa mismong vlogger eh. Kasi binabash eh. <laughs> 'Di ba? Eh, kapwa natin Pilipino yun, siyempre. Kaya ito naman, kaya ko na topic para nga sana matauhan. O sana matauhan yung mga maling paniniwala na merong precious stone sa Pilipinas, di ba? Sana nga eh maniwala. Kasi nga may mga YouTuber din na nagbebenta ng mga diamond detector na pandetect daw ng diamond. At ito namang mga naniniwala ay bumibili. Pag itinest nila yung bato at nagkulay red yung ilaw, diamond daw. Ba? Eh hindi naman accurate yung diamond detector na yun. Para lang yun sa mga polished na ano, yung polished na diamond eh. Kasi kahit na ano, kahit dito mo siya itutok, magre-red yun eh kasi may quartz to eh. O sa bagay, ito nga kasing chalcedony ay variety pa rin ho ng quartz. O, impure nga lang yung kulay niya at ang crystal structure ng chalcedony po ay siksik at pino. Kaya di hamak na mas matigas ito sa quartz kasi yung quartz po, malalaki yung crystal nila at brittle. Brittle yung pagkakabuo. Ito kasi pino. Ayan nyo. Pagtuyo. Pinong-pino, ano po. Nasaan ba yung quartz natin dito na sample? Wait lang po, hanapin ko lang ho. Ito na ho, nakita ko na ho. Ito po ay parang nodule. Kaso quartz siya eh. Tingnan nyo po yung pagkakaiba ng chalcedony at saka quartz. Yan o. Yung pinagtapyasan niya, yan o. Makisap. O, yan o. Tapos magaspang siya. Ayaw mag-focus ng camera eh. Yan o. Malalaki yung crystal granules ng quartz kaysa sa crystal granules ng chalcedony. Ito pong ganito, mga ganito, eh, Brittle po. Madali siyang mabasag. Kaya hindi ako masyadong gumagawa nito eh. Pero gemstone pa rin naman sila. Yun nga lang. Mas gusto ko po yung chalcedony at agate. Jasper. Yan. Kaysa sa quartz. Yan. So, ayun lang po ang aking topic. Sana may maniwala <laughs> na walang diamond sa Pilipinas. Yan. Kasi masyado nang ano eh. Masyado nang patok yung mga nagba-viral yung mga videos nila na maling impormasyon. Di ba? Naaawa lang ako kasi pinagtatawanan sila ng mga taga-ibang bansa, ayaw pa nilang tumigil. Di ba? May mga nagko-comment doon ng mga geologist, pinagtatawanan nila yung geologist. Di ba? Diyos ko Lord. So, ayun lang po. At ako'y magre-ready na para sa aking trabaho. At yun nga po pala, happy birthday nga pala sa aking mga kaibigan. Sila Sir Jomel, Jomer Bromel, taga Pangasinan po yan. Si Sir Algodon Galgo o Art Malaya, yan, taga Mindanao po yan. Happy birthday po, sir. Yan, at shout out po sa aking mga kaibigan sa aming asosasyon. Sila Sir Gerson, Sir Ken, Sir Bien, Ma'am Camille, Ate Jen, Sir Angelito, Kuya Rolando, Kuya Albert, yan. Kung may nakalimutan pa ba ako? <laughs> Ayun, si Sir Dong, muntik na. Yan, si Sir Dong. Cebuano Lapidary and Gem Hunter. Yan. O Treasure Hunter yata. Lagi ko nakakalimutan yung pangalan ng YouTube mo, sir. Yan, sila Sir Enting. Sila Bro Mel, ha? Yung mga kaibigan natin na talagang todo ang support sa atin, sa ating YouTube channel. Sila Sir Morris. Morris Jean. Yan, tapos sila Sir Mark Anthony. Hello, hello sa'yo. Taga ano po yan, taga Taguig. Security guard po siya sa isang school doon sa Taguig. Yan, hello, hello sa'yo, sir. And then kila Sir Legra Bubuli. Yan, taga Iloilo. Yan. Hello, hello sa'yo, Sir Meng Osinas. Oh. Ryan Sanico. Meiko Delgado. Sino pa ba? Yung nasa GC namin na yan, good morning po sa inyo.
Salamat sa support. Malapit na ho tayong kumita sa YouTube. Doon sa More Ways to Earn. Yan, 178 watch hours na lang mga ka-rockhounding. My God. Maraming maraming salamat sa inyo. Doon po sa mga hindi ko nabanggit na nakalimutan ko ho na shoutout, eh pasensya na ho, talagang pag wala hong kodigo eh talagang makakalimutin ho ako eh. Yan. Ay yun sa FB, si Clarence De Leon. Yan pa, sila Gian, yung teenager po na rockhound. Napakagandang libangan ho ito ng mga kabataan kung mahilig sila sa geology, paleontology, archaeology. Yan. Mas maganda siyang maging hobby kaysa sa maghawak sa cellphone ba? Diba? Kaya talagang hangang-hanga ako kay Gian eh. Si Gian 17 years old pero collector na siya ng mga fossil. Ba? Yan, si Gian Ray ng Caloocan yan. Oh. Ba? Kung saan saan siya nakakarating, namumulot mag-isa, di ba? Lakas ng loob. Hanga ako sa bata na yan. May ano siya, may chance na maging geologist someday, di ba? Na proud na proud ako sa aking mga kasamahan sa asosasyon. Napakalulupit ng gumawa. Mas magaling pa sa akin, ba? Talagang ano eh. Yung mga gawa nila talagang pang-professional eh. Ba? Nagka-carving sila. Lapidary, di ba? Lahat na ng klase ng skill nasa kanila na. Yan, talagang alam na alam mo yung mga desidido talaga eh. Di ba? Kaysa doon sa mga nagkaya lang. <laughs> Di ba? Eh, siyempre, bahala na sila kung saan nila dadalhin yung nalalaman nila, di ba? Eh, may mga nagsasabi sa atin na sila daw eh magbibigay ng komisyon dahil ako daw ang nagturo at ang dahilan kung bakit ho sila marunong na gumawa. Ako ho eh hindi humihingi ng komisyon o tumatanggap ng bayad. Libre lang ho yung aking pagtuturo at masaya na ho ako na malaman na kayo ay kumikita. Yun lang ho ang sa akin. At simpleng thank you lang po mula sa kaibuturan ng inyong puso ay okay na ho ako doon. Yan. So, yun na lang po muna mga crackhounds. Ako ay magtatrabaho na at ang alam nyo na <laughs> nang meron kaming budget. Yan. Kasi ito lang ho yung aking hanap buhay. Ito lang ho yung trabaho kung saan ako kumikita at kumukuha ng pang-araw-araw naming gastusin. Di ba? Pagkain, pambayad ng mga bills, ganyan. So, yun na lang po muna. Bye-bye!